Fyangi! Hi, Fyangi! Fyang!
Bye, Fyang! Hello, wait lang. Video lang.
Fyangi! Ingat ka, Fyangi! Marcus!
Fyang!
Fyangi!
Hi guys! Welcome to my channel. Yan, nakita nyo sa video na habang si J M ay dinudumog at talagang grabing hiyawan sa, ng mga tao sa kanya sa Palawan. Si Fyang naman ay nasa Mang Inasal endorsement niya at marami ding taong dinudumog. Blessing talaga, blessed talaga itong J M Fyang. At syempre si Fyang, ang naging sub ni J M kay Fyang ay si Marcus. Diba tinawag pa ni Fyang si Marcus sa stage nang promote siya ng halo-halo sa Mang Inasal. At ito naman si J M habang nakas-, nasa stage ay may pa-video call din itong si Fyang para sa kanilang mga fans. After ng ganap ni Fyang sa Mang Inasal ata sa Mall of Asia ay tinreat nila itong si Marcus at naglaro. Ayan, makikita nyo dyan sa video. Bago ba ako magsalita ay nasa video na naglalaro si Fyang at Marcus. At mga kasama ni Fyang, parang nag-enjoy pa nga si Fyang kaysa kay Marcus. Sabi nga ni Fyang, umuwi ka na baby. Na-delay kasi yung flight ni J M kaya wala ngayon siya sa ASAP. So abangan na lang natin yung mga next ganap ng J M Fyang. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress. Makikita natin ngayon sa ASAP guys na wala itong si J M kasi nga na-rebook daw yung flight nila, na-cancel ata kaya na-late siya sa rehearsal nila sa ASAP, diba? So yun lang po guys ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye.